Ito ng panahon kung saan uuwi na ako ng Samar. Sa anong dahilan kaya sa tinagal-tagal ng panahon, nakapag-decide ako na umuwi dahil gusto ko nang makasama ang aking mga magulang. Mahaba-habang panahon na din ang ginugol ko sa Benguet. Hinubog ng panahon sa lugar ng Kaigurutan na magiging daladalang sandata sa panibagong yugtong ng buhay sa Kabisayaan. Ako nga pala si Dan at ito ang aking istorya. Matapos ngang maikilo at mabayaran ang ating bagahe, isinakay na ito sa bus na ating sasakyan. May mga gamit pa akong naiwan sa Benguet. Dinala ko lang. Isang maliit pa lang akong YouTuber o content creator nagsisimula sa YouTube channel ko. May mga basta pala tayong madadaanan, kaya kung ika'y magugutom, pwede mong lamnan ang iyong tiyan nang di kakalam-kalam sa haba ng biyahe na iyong mararanasan.
Kumain muna tayo mga kaibigan sa first bus stop.
Tagal ng panahon, ngayon lang ako nakaramdam nito, pangungulila sa isang magulang. Kaya alam ko at ramdam ko na plano ito ng Diyos kung bakit kailangan kong umuwi.
Okay, time check. Nasa Lucena tayo. Uh, first bus stop. So katatapos lang natin kumain kanina. So ito, biyahe na naman tayo. Quezon pagkatapos sa uh, yung uh, Bicol. Baka madaling araw tayo makarating kung saan uh, isasakay itong bus. Sasakay tayo sa ferry boat ng tinatawag Aurora. Itatawid doon papuntang uh, Visayas. So yung Matnog pala yun ang pinaka-boundary ng Luzon. So after ng Luzon, boundary yun pag isinakay na at makatawid ka na, Visayas na yun. So salamat po sa patuloy na pag-antabay sa ating uh, channel. Okay, uh, may medyo mahaba-haba pa tayong biyahe. So God bless po sa ating lahat.
So malapit na tayo.
Nakarating na nga pala tayo malapit sa boundary sa tinatawag na Matnog.
Bali, sabi daw kasi dyan daw na kukuha ng ticket.
Nag-inaantay lang natin ang pagpasok ng bus papunta doon sa terminal.
Hindi na, hindi na doon sa terminal.
Maraming requirements kung kaya naaabala ang pagpasok ng mga bus.
Diretso na diretso. Diyan daw mag di, di ba ba diyan kukuha ng ano, ticket sa sa ano, para sa barko?
Kami na ang kukuha niyan.
Ah.
Ang bahala niya.
Na bababa sa may ano, mag-i-stuck doon sa may pa, sa waiting area ano?
Waiting area.
Oh, di, di, diretso
Bababa pa kayo doon, pero mag-aantay kayo doon pag nandiyan ang barko.
diretso na sakay.
Alam.
Ah, so wala nang ano, wala nang kuha-kuha ng kung ano doon.
Wala na.
Diretso na. So may <laughs> nag-iba pala yung ano ngayon. Nag-iba yung proseso.
Sa biyahe, di mo maiwasang magkaroon ng bagong kakilala, lalong-lalo na kung palakaibigan ka. Mag-alay lang ng ngiti at pakisama, malay mo maging subscriber mo sila.
Ah, kaway-kaway naman oh.
Hi!
Hello sa mga
<laughs> Good morning! Andito na kami sa Matnog ata. <laughs>
malapit na two kilometers daw, Matnog na tayo.
Oh, two kilometers pa daw. <laughs>
So malapit na tayo maka
Ano ba pangalan ng ano mo? YouTube channel?
uh, DanSem T V.
Yung driver.
Mm.
Subscribe kita.
Okay, sige, upload ko to.
Halatang di maganda ang tumbok ng panahon, kaya pag sumakay tayo ng barko, sana di malakas ang alon. Sa dalawang oras na pag-aantay, sa wakas nakapasok na rin tayo sa waiting area ng barko.
So nasa waiting area tayo. Antayin natin yung barko. Kaya dumaan tayo sa proseso doon, may, mga, may metal detector sila. Tapos may isa lang din itong gamit natin. Okay, kunti pa lang. Parang halos uh, yung bus pa lang natin na sinakay yung tao dito sa loob, yung nakapasok. So hopefully, sana maka sakay tayo uli para mas medyo maaga tayo darating doon sa uh, sa lugar natin. Kaya antay-antay lang tayo. Uh, makakarating na rin tayo doon sa uh, paruata lugar natin. Okay? More than three hours siguro ano? Sa pag-antay. Finally. Saka na tayo. Finally. Makakasakay na tayo. Alright.
Dito pa lang sa pier, papuntang barko, sinasalubong ka na ng malakas na hangin. Kaya may pakiramdam ako na medyo malakas ang alon ngayon.
Iba't ibang uri ng kaganapan ang iyong matutunghayan dito sa pier. May mga barkong umaandar. May mga tao sa bangka o sa tubigan na nagaantay ng barya. May mga pasahero na nagaantay ng pag-alis ng barko. Ngunit isa lang ang aking pagkakaalam, lahat ng pangyayari dito ay may kanya-kanyang dahilan na ang Diyos lamang ang nakakaalam.
Maghagis tayo ng pera.
Ang bawat baryang lulubog sa tubig ay kanilang sisisirin, walang sasayangin dahil dito sila magaling. Ang bawat pirasong barya na iyong naihagis ay tutumbasan nila ng pasasalamat.
Para makabenta man tayo, idol. Tulong mo lang sa pandemic pa sa amin.
<laughs>
Saging, idol, saging isa pa.
Ah, uh, masiga-siga ang tagapagbenta. Anong pangalan mo?
Warren. Uh, Mendoza, Mendoza.
Warren, sige.
Warren Mendoza.
Kaway-kaway naman sa kanilang
Mga followers.
uh, <laughs> si Warren. Okay, sige. Kukuha tayo.
Ano pa, sir? Ano pa? Mineral. Tubig.
May, may ano ko? Doon sa ano?
Nagbabaka lang kasi kami, sir, para makatinda ng barko dito.
Ay, magkano yung tubig mo?
twenty lang po, sir.
twenty. Okay, sige. Bigyan mo rin ako. Paki, pakibalot na lang. Magkano lahat?
Bali po, sixty lang, sir.
Alright. Ah, medyo matagal yung ano. Ilang oras kaya biyahe?
Isang oras, sir, may kalahati yung biyahe ng barko papunta ng Samar.
Papunta doon sa Samar.
O, pero nagpapagpapaloading pa tayo at saka magpapa-clearance pa. Maya-maya, magsusulat kayo ng pangalan ng passenger manifest kasi kailangan po yan ng opo, pag isang oras pa yung standby dito sa barko.
Ah, ganun. Mga isang oras pa yung ano? Ah, yung, yung standby natin isang oras pa bago tayo makabiyahe.
Mahigit sumubra pa.
Mahigit.
Mahigit sumubra pa.
Okay, sige.
Saging, sir. Okay na yan?
Ah, okay na muna.
Okay na yan? Tama na yan?
Okay na muna yan. <laughs> Alright. Yan naman ano, DanSem T V. Yan pa, ano, para i-upload ko to sa ano, siguro pag uwi ko i-edit ko.
Ah, sige. Okay, i-follow na natin yan.
Ah, DanSem T V.
<laughs> DanSem T V.
Okay, sige. Hello, dito tayo.
Yan lang, sir, ha? Maano tayo ng panok.
Ah, sige. Malakas yung alon, tsaka malakas yung hangin, magkasabay.
Di magandang panahon, makulimlim, mahangin, at medyo malalaki ang alon. Kapag tinamaan ng alon ng barko, umuuga ito. Itong nakakabahala kapag bumiyahe ka sa sitwasyong ganito. Mabuti na lang, araw. Salamat sa gabay ng Maykapal at nakarating din kami ng ligtas at payapa.
Alright. So, hanapin natin ang ating bus. <laughs> Nasaan na yon? Baka lumabas ako. Ah, ayan. Okay. Mga kaibigan, malapit na tayo. Ito na yung ating bus. Ay, pasok. Ah, sa wakas. <laughs> Sa wakas. Naka, ano na rin. Parang kanina pa kayo? <laughs> Okay. So, ayan. Stopover ng Calbayog. <clears throat> Nandito na. So, kumain pa yung mga... Hindi na ako kumain kasi uh, malapit na tayo. Mm, at last. <laughs> Umulpot kami hakuan. Uh, Matnog alauna. Mapay kay waray sulog. Alaya. Ah, ayan. Ayan.
Ay, oh. Patron din natin.
Ano. Mm.
Kasi lagi ako.
So, malapit na tayo mga kaibigan. Nandito na tayo. Uh, mga twenty to thirty minutes papuntang ano, lugar namin. Kaya Reggie, batog magpatapo.
Ha?
At heto na nga, malapit na tayong dumating sa lugar namin. Matagal-tagal na rin akong hindi nakapagbakasyon. Kaya excited akong makita ang nag-aantay kong ina at mga pinsan na rin, kakilala, kaibigan at iba pa. Dito nga pala sa lugar namin, maraming taon din akong naging isang mangingisda at magbubukid. Kaya sa aking pagbabalik, sa Diyos ako magtitiwala na siya ring nagbigay sa akin ng bugso ng damdamin para ako makauwi at makabalik dito sa lugar namin.
Ayun. Excited yung kapatid. Nandito na tayo. <laughs> Okay. Good.